Dumating si Jacob kina Laban. Nagpatuloy si Jacob sa kanyang paglalakbay hanggang sa dumating siya sa lupain ng mga taga-silangan. May nakita siyang isang balon ng tubig sa kaparangan. Sa paligid nito, may tatlong kawan ng mga tupang nagpapahinga, sapagkat doon pinapainom ang mga ito. May takip na malaking bato ang balon, at binubuksan lamang ito kapag papainumin na ang mga tinipong kawan. Matapos painumin ang mga ito, muli nilang tinatakpan ang balon. Tinanong ni Jacob ang mga pastol na naroon, "Taga saan kayo, mga kaibigan?" "Taga-Haran," tugon nila. "Kilala ba ninyo si Laban na apo ni Nahor?" tanong niyang muli. "Oo," sagot naman nila. "Kumusta na siya?" tanong pa niya. "Mabuti," sabi naman nila. Hayon at dumarating si Raquel, ang anak niyang dalaga. Kasama niya ang kawan ng kanyang ama. "Maaga pa naman," sabi ni Jacob, "bakit hindi ninyo painumin ang mga tupa at dalhin muna sa pastulan?" "Aba, hindi maaari," sagot ng mga pastol. "Kapag natipon na ang lahat ng mga tupa, doon lang namin bubuksan ang balon. Pagkatapos, sabay-sabay naming papainumin ang mga tupa." Nakikipag-usap pa si Jacob nang dumating si Raquel na kasama ang kawan ng kanyang ama. Nang makita ni Jacob si Raquel, na anak ni Laban, na kapatid ng kanyang ina, lumapit si Jacob sa balon, tinanggal ang malaking batong nakatakip dito at pinainom ang mga tupa. Pagkatapos, nilapitan niya ang dalaga at hinagkan, napaiyak siya sa tuwa, sinabi niya, "Pamangkin ako ng iyong ama, anak ng iyong tiya Rebeka." Patakbong umuwi si Raquel at ibinalita ito sa ama. Sinalubong naman agad ni Laban ang kanyang pamangkin. Niyakap niya ito at hinagkan, saka isinama sa kanila. Nang maisalaysay ni Jacob ang lahat, sinabi sa kanya ni Laban, "Tunay kang laman ng aking laman at dugo ng aking dugo." Tumira si Jacob doon ng isang buwan.